Good day mga brother! Ako nga pala si Happy, ang inyong siklistang gala, and welcome back sa isa na namang episode ng ating bike unboxing serye kung saan nag-unbox tayo ng mga binili nating bike accessories or bike parts para sa ating mga bisikleta. Para pala sa episode natin ngayong araw, meron pala akong binili na bike parts na makakatulong daw para maging maganda ang shifting ng ating mga drivetrain. At sabi nung iba, mas makakatipid ka daw dito sa pagpadyak. Therefore, mas bibilis at magiging efficient ka sa pagpadyak. Pero para sa akin, this is more of an aesthetic upgrade or pangpaangas ng bike. Pero malalaman natin kung totoo nga ba yung sinasabi nila. So, ang ginawa ko, binili ko na yung bike parts and kung effective, ire-recommend ko din na bilhin mo. So, eto na nga. Ang binili ko pala na parts ay bike jockey or pulley. And ang sabi doon sa mga nabasa ko at napanood ko, mas effective daw pag mas malaki yung pulley na bibilhin mo or gagamitin mo. So, syempre, bumili ko ng malaking pulley. fifteen teeth agad ang binili ko para dun sa dalawa nating bike. Ito pala yung dumating na package. At makikita nyo naman dun sa description, pakita natin. Ayan, na dalawa yung quantity. And makikita nyo dyan na one red and one blue. So tara mga brother, i-unbox na natin to at na-e-excite na rin talaga ako na makita kung ano nga ba itsura ng mga binili nating pulley. So tara, unbox na natin. Ito pala yung binili natin and makikita nyo ulit dyan na dalawa yung quantity. So isang red and isang blue. So let's go, uh, i-unbox na natin. Oh yeah. Ayun. Okay. So ito pala yung laman ng ating package. So dalawa siya. And uh, not so good kasi medyo sira-sira na yung packaging. Ewan ko, siguro binuksan na nung seller para i-check na tama yung kulay. So ayan siya. And unahin natin to nabuksan. Uy, nice. So ito pala yung laman ng package natin. Ang una is yung mismong pulley natin. So ito yung pula. So ayan. And meron siyang binikasama na dalawa, ah, isang screw. So isang screw and yung panglagay dun sa loob ng pulley. So yan, may spare siya. So yun lang ang laman niya. And ito namang isa, tignan rin natin. So ayan, ito yung pula. Ito naman yung isa. Ano kayang ito yung blue. So ito naman yung isa, ito yung blue. So tingnan natin. So et parehas lang ng content. Ayan, uh, makikita nyo screw, tapos yung dalawang spare and yung mismong package. Yan, let's go.
So, eto. So, eto siya yung blue. Okay. Medyo natatanggal-tanggal. Nice. So, ayan yung package natin. So, ayan mga brother, nakita na natin kung ano yung laman ng ating package and kung ano yung mga kasama niya. So, ano nga ba yung initial thoughts ko dito sa ating binili na bike pulley? So, uh, unang-unang naisip ko, napakagaan niya. And yung design niya maganda din. Uh, kita nyo naman, ayan, kulay pula. And yung design niya parang candy, ay yung kulay niya parang candy red na glossy type. Magaan siya. So same na bigat lang din dun sa mga regular na nakikita natin sa R D. Ang katalo lang siguro dito is yung bearing niya sa loob or yung mechanism niya para umikot. And para may idea kayo mga brother, timbangin rin natin tong ating uh, pulley kung gaano ba siya kagaan or kabigat. So, kinuha ko na yung ating weighing scale and ibaba na natin. So ayan, ang ating weighing scale and timbangin na natin kung gaano kabigat or kagaan itong ating bike pulley. So ayan. So meron lang siyang twelve grams. So napakagaan niya. So ito naman kabila. Ayan. So magkaiba nga sila. So eleven, eleven to twelve grams yung bigat nitong bawat uh, bike pulley. And yung tatak pala nito mga brother, bago ko makalimutan, Le Bicycle. So ayan, Le Bicycle. And gawa siya sa titanium, ah, sa gawa siya sa aluminum, sa alloy. So yung mga brother, nakita nyo naman na sobrang gaan itong ating pulley. eleven to twelve grams lang ang kanyang bigat. So magaan. Ang next naman natin gagawin ay iiikot natin siya and i-compare natin kung mas maganda ba ang kanyang ikot compare dun sa mga regular or stock pulley na nakikita natin sa ating mga R D. So let's go! Try natin spin. Uy, maganda. Pwede. Ayan, oh. Medyo okay naman yung ano niya, smooth. Smooth yung ano niya. Okay. So, maganda yung ikot niya. And tingnan naman natin yung mga stock. So, meron akong stock dito. Nasaan yung stock natin? And eto naman yung stock na R D pulley natin. Ito yung sa R D ko na L two. So, yan. Kung makikita nyo, maliit lang siya. And pag inikot natin, naikot naman siya. Okay naman. Ewan ko kung napapansin nyo, pero umiikot siya pero tumitigil din ng mabilis. Maganda naman yung ikot niya pero tumitigil ng mabilis. So do mga brother, kitang-kita nyo naman na mas maganda at mas pino yung ikot nung nabili nating oversized pulley or yung fifteen feet na pulley. And bago ko pala makalimutan mga brother, ang bili ko lang pala dito sa mga pulley natin ay one hundred fifty pesos per piece. And actually, ito na yung pinakamurang nakita ko kasi yung bentahan ng mga ibang seller na parehas na fifteen teeth ay nagre-range sa one hundred fifty pesos to two hundred pesos. So, ito na yung pinakamura na nakita ko. Kaya dapat talaga mga brother, pag o-order ka online, talagang tiyagaan mo yung pagbabrowse. Huwag yung checkout agad kasi may makikita at may makikita ka na mas mura nagbebenta sa ibang seller. Bukod doon sa pagiging matyaga mga brother, ay dapat chinecheck mo din yung Lazada at Shopee para meron kang point of comparison ng mga prices for the same product. And share ko lang pala mga brother, yung nabasa ko sa internet at napanood ko kung paano nga ba talaga nakakatulong sa ating drivetrain itong big pulley or yung mga ceramic pulley. Ang pinaka-highlight nila sa advantages ng mga ceramic or alloy na pulley is yung nagpo-provide siya ng less friction. So kitang-kita nyo naman nung inispin natin yung dalawa nating, uh, pulley, yung stock saka ito, is nas nakita natin na mas maayos yung ikot nito. So less friction ang nangyayari dun sa loob ng kanyang bearing. Actually, dito talaga ako nag-a-agree kasi tignan nyo naman yung ikot niya kaysa dun sa stock pulley, di ba? Mas pulido at mas smooth na smooth yung ikot nitong nabili natin. And kung napapansin nyo yung stock pulley natin, ulitin ko lang ulit, ito yung kanyang ikot. So mabilis siyang tumitigil. Diba? So kitang-kita nyo yung difference. Kaya for me, yung less friction talaga ang isa sa pinakatotoong advantages ng mga ceramic or alloy na pulley over dun sa stock. Kasi yung stock mga brother ay gawa lang sa plastic and wala siyang, uh, sealed bearing sa loob. And isa pa doon sa mga nabasa at napanood ko, ang big pulley daw ay nagbibigay ng better shifting sa ating mga drivetrain. May sinasabi kasi sila na pag mas malaki daw yung pulley mo, kagaya nitong binili ko, mas maikli lang daw ang imo-move ng R D sa shifting. So it means mas mabilis daw mag-shift at mas smooth daw mag-shift yung drivetrain mo. Para sa akin, hindi ko to masisigurado since onti lang yung mga nabasa ko na nagsosupport sa claim na to. Pero siguro, since ginawa nila yung malalaking pulley, eh baka totoo nga, mas mabilis na mag-shift yung iyong R D pag malaki yung pulley mo. Pero para sa akin mga brother, in general, mas maganda kasing tignan yung bike pag oversize yung pulley na nakalagay dito. Gaya nga ng sabi ko kanina, this is more of an aesthetic upgrade. So final thoughts mga brother, ano nga ba yung masasabi ko dito sa nabili nating pulley? Worth it ba or nag-aksaya lang talaga tayo ng pera? Unang-una, gaganda yung itsura ng R D mo. So, kasi tignan mo naman yung design. Isa lang to sa maraming design na available sa market mga brother. Ah. Ito lang talaga yung binili ko since ito yung pinakamura na nakita ko. Pero may mas magaganda pang design dito. Pangalawa, mas magiging smooth yung pag-ikot ng drivetrain mo. Kasi kitang-kita nyo naman, di ba? Ikot pa lang, oh, smooth na smooth na. Pangatlo, murang-mura lang siya kaysa dun sa mga nagbebentang ibang seller. So imagine, this is only for one hundred fifty fifteen pesos per piece. Unlike dun sa mga nakita ko na fifteen piece na nasa two hundred to three hundred yung bentahan. one fifty to three hundred yung bentahan. So, mas mura na to. So, kahit hindi siya maganda, hindi naman ganun kamahal yung pakabili ko. And ang panghuli ay yung weight niya mga brother. Hindi ko naman talaga masasabi na there's a big difference between dun sa stock and dito. Ang akin kasi overall niya, magaan siya and yung design, overall na andito na talaga. So, marerecommend ko to na bilhin nyo. And malay nyo, totoo nga yung sinasabi nila na mas gaganda at mas magiging efficient ang iyong pagpadyak pag pinalitan mo ang iyong pulley. So, Sir Happy, ang tanong, marerecommend mo pa na bumili kami ng mga alloy or ceramic na pulley? For me mga brother, yes na yes, marerecommend ko to kasi kitang-kita nyo naman yung advantages niya over dun sa mga stock. Ikot pa lang, panalong panalo na. Pero mga brother, nasa sa inyo pa rin kung bibili kayo. Ang akin lang naman ay shinare ko yung aking opinion base dun sa mga nakita ko nung binili ko yung product. So yun lang mga brother, maraming maraming salamat sa panonood ng ating bike unboxing serye. And bago ko pala tapusin tong vlog, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel ay sana po'y makonsider nyo mag-subscribe, i-hit ang notification bell at i-like ang ating video para naman updated kayo sa tuwing mag-a-upload ako ng mga videos na kagaya nito. Maraming maraming salamat ulit mga brother sa panonood and ride safe sa inyo palagi. Kita-kits tayo sa daan.